C6 Road tayo nagtagpo. May tawag na Buraotan, malupit ang show. Mga bilihin dito parang libre na lang. Sa liit ng presyo feeling panalo ka ba? May dami ng murang shirts at sapatos na bago. Kahit anong hanap mo, walang masyadong gasto. Mga tindero, tindera'y nangangatawad, biruan, sigawan ng tawad, parang palengke ng bayan. Sa C6 sa Taytay, Rizal ang saya. Bugaong bulsa, parang nasa fiesta. Bawat
Yan, isang mapagpalang araw ngayon sa inyo lahat yan, mga kabiyahe. Nandito tayo ngayon sa may C6 Road. At may na-discover tayo ditong latagan ng mga iba't ibang klaseng mga items. Kaya dito, nakita natin dito, ito yung mga tapaludo ng motor. So wala yung may-ari dito. So check-check natin mamaya, babalikan natin yung mga naka-display dito na mga iba't ibang klase ng inyong mabibili dito sa latagan sa may C6. Yan, sa may C6 dito, makikita natin ay may mga pagdating ng hapon, bandang alas 4, may nakaipon na rito. May mga nakalatag na mismo na mga, yan, oh, mga items dito, latagan. So dito kabiyahe, pagka pumunta kayo dito, kung magugutom kayo, may kainan dito. Yan. Hanggang gabi na yan, hanggang alas 12, makakakain na kayo dito. Imbis, bukod doon, makikita natin itong mga latag dito na available. Kaya yung mga tapalodo. Ayan. Tapalodo to na meron dito. Ayan, oh. So, yan, papasalaan natin maya. Wala yung nagtitinda. Andun dito. Ito yung mga latag mismo dito na mabibili natin. Yan. Pasadaan natin itong mga latag ni Ate Len na available dito. Ayan. Kaya nito mga ano nila dito. May makikita tayo dito ang mga available dyan ng mga paninda. Oh. So dito, may mga, baka magugustuhan nyo to guys. Oh. Dito nakabili na ako kanina dito ng headset na nabili natin. Sa halagang ano lang to, 50 pesos. Yan. Dalawang headset na siya guys, ha, nabili ko dito na headset na mura lang. So ito guys, oh, dalawa na to. Yan. So ang ganda ng tunog nito. So dalawa na to yung nabili natin na headset. Available dito. 50 pesos, dalawa na. Panalo to guys. Yun, oh, 50 pesos. Saka sulit na to, dalawang piraso, 50 pesos. Lumalabas 25 pesos lang yung isa. 25 pesos lang yung isa na nabili natin. So ang ganda ng tunog nito. So dito, papasadaan natin yung mga ano ni Ate Len ng mga available na mga items dito. Kagaya nito guys, oh, yung mga available siya dito. Check-check natin, oh. Baka yung magustuhan kayo dito. Yung mga piyesa naman to. Piyesa, yan. Mga cable wire, yan. Cable cord, available dito. Then, Ay, mga cosmetics items. Meron dito mga cosmetics items na available din dito. Yan. Mga cosmetic items na available dito. Yan. Ito mga lip balm mayroon dito. Oh. Yan. Dodo. Ito yung mga cosmetics items sa iShare, ayan, available. So napakadami. Saan nyo mabili dito. Yan. Ito mga medyas. Medyas available dito guys, oh. Maganda yung medyas na yan. Yan, available dito. At terno na medyas, yan. Okay, so may mga relo din dito na tinitinda sila. Ito, mga relo. Ito yung mga de-battery. Ito mga pambabae na relo na mabibili niyo dito. Yan. Mondia na watch. Yan. Ito naman, LED watch din to guys, oh. Yan, LED watch na mabibili niyo rito. Yan. Mondia watch, napakarami, oh. Yan, mga ano guys to, mga di-battery ng mga relo. So sa mga hindi diyan, kung hindi masilan ito, okay. Meron sila dito ng ganitong relo. So, magkano naman dito Ate Len sa mga ano? Sa mga relo, 50 pesos lang dito, 50 pesos. So, sa mga hikaw, yan, meron sila dito ditong hikaw. Complete set na to, iba't ibang ano to ng hikaw. Yan, sa hikaw,
Patingin ko yan. Ano yan?
yan,
Sing, 20 isa.
20 isa. So, 20 isa, 20 per piraso. Yan, 20 per piraso na mabibili nyo dito. Ito, marami pa, oh. Yan. Ito rin. Yan, baka magustuhan rin to, yung ganitong kwintas. Magkano naman to sa kwintas? 20? 20? Ah, 80. 80 yung ganito. 80 guys ha. Baka may gusto nang maghanap ng ganito, meron dito. Ito, hikaw din. <laughs> Yan. Ito, baka may magustuhan kayo guys. Ito ay pasadahan lang natin. Baka may makita kayong ano. Ito, mga sa mga pang-gaming. Magkano naman ito ganito? 20 pesos lang yan dito. Yan. Sa latagan natin. Yan, yung mga torban, meron dito, torban, no? Iba't ibang klase ng torban, mga kulay. Yan, meron dito. Ay purple. May yellow, yan, may yellow. Yan, tapos dito, mga anong tawag dito Ate Len?
Ipit. Mga ipit. Clip. Hair clip. Magkano naman sa hair clip?
Ano po yan, 50 lang?
50 pesos. Ha? 50 pesos lang ito. Ganitong mga hair clip. Yan. Ito guys, baka may magustuhan kayo sapatos dito. Magkano naman to fashion shipping? Pagka 1,400 800, dating 1,400, 800 pesos lang yan dito.
Sabi mo 1,4 yan. 800 na lang.
Yun, oh. Yan ang ganda. Pang unisex to, ano? Babae, lalaki, pwede. Yan. Baka magustuhan nyo guys, oh. Dati siyang 1,400, 800 na lang yan dito. Yan. Sulit ah. Yan, baka may magustuhan nyo ganitong sapatos. Available dito guys. Ito naman, mga camera, dual lens na camera, meron dito. Baka may naghahanap ng mga dual lens na camera. Yan.
Share ko na lang yung ano niya.
Yan. Magkano man ito, Ate Len?
800 na lang.
800.
Mahal yan, dual camera.
Dual. Dual camera. Pwede buksan. Buksan natin ha. Yan. Buksan natin guys ha. Baka magustuhan niyo mga ganitong camera, dual camera. Yan. Natin. Oh, ito, kompleto pa. Magkano nga ito, Ele? 800. Yan, 800 na lang to, dual lens. Camera, oh, mga naghahanap ng mga pang wifi, mga pang CCTV, yan. Ito, kompleto na to, complete set na to guys, oh. Yan. Yung may, ano, may kasama ng ano guys, oh. USB card, oh.
Complete, may memory card na.
May memory card na, oh. Yan.
Sabihin mo yan yung may page ka mo, ay may ano ka. Nagpo-post ako sa page. Ay, 800 po.
Ah, sa Facebook. Ano yung ano nyo, te?
Lem, kamo.
Lem.
May ano ka mo kung may Shopee check out.
Shopee checkout. So may Shopee checkout din sa Ate Lem. Na nationwide yun.
Nationwide. Ito po. Diyan ka mo ko.
Ayan.
Nagpo-post ako ng mga paninda.
Yan. Ito yung mga paninda ni Ate Len, oh, yung mga available niya dito.
Ay, wait lang.
Pwede siyang i-message guys. Mayroon siyang TikTok account.
Ito na lang po.
Yan. May Facebook account doon, no? LHEM. Yan. Yan. Check nyo guys, ha. Yan. Yun yung, ano, yung page niya. TikTok to, Facebook.
And the Facebook, oo.
So, pwede siyang i-message dyan, direct message niya siya. May mga online items siya dyan na pinapost.
Online ay.
Kung gusto nyong ano, magtanong na iba pang kasi dito, every Saturday lang sila available hanggang Sunday.
It's Friday yung bagong dating ng item.
Every Friday. So, every Friday. Ito yung mga available, oh, yun. Yung mga sombrero. Yan, ito may mga sombrero din dito na ano, available, oh, yung mga sombrero na white. Yan.
Kyler and Sons, Finest Cuts.
Alin?
Available dito, yan.
Ang mahal kasi ng dual camera kasi yung dual eh.
So, ito may mga cosmetics items, mga t-shirt. Yan, available dito yung mga t-shirt niya. Yan. Kaya mga hanap na ganap dito, mga dripit na t-shirt, oh, available dito. Meron sila dito ganito. Yan, dripit na t-shirt. Yan. Ano naman to?
Hindi kahit
Ha? Pang headband? Magkano naman dito? Headband.
50 po.
50 pesos. Yan guys, sa mga ano, ito papasada lang natin ha, para magustuhan nyo. Ito yung mga available dito, yun, ano natin, oh. Pasadaan natin, yan. Yan, baka yung mga gusto kayo mga items, yung mga damit, meron na available, oh, yan. Ito naman, may mga lubito. Lubito dress. Yan, meron dito mga lubito dress. Available dito mga lubito dress, oh, yan. Napakadami guys, mga lubito. Ito naman, mga ano to? Tropa jersey, jersey. 100 to? Yan, 100 lang to mga tropa jersey. Yan, may mga bra din doon na available. Yan. Ito, magkano to, te? Ano ang tawag dito? Costume. Mga magkano naman to? <laughs> Ayan, ayan sa inyo guys. Oh, yan. Costume, mga yan, oh, costume, oh, available dito, yan. Eh, sa mamimili na lang kayo dyan ng mga ano, mga pang-costume na talagang sulit yung mabibili dito. Pwedeng pwede dito. Yan, ito yung mga available din lang dito ngayon, mga pang-costume items na inyong mabibili dito. Yan. Sa kay Ate Len, Facebook page. Ano yung kanyang Facebook page ay Ate Len. So visit niyo lang po siya sa kanilang Facebook page. Available yung mga ganyang items nila. Yung splitter type, mga split type. So ito, napaka halo-halo na to guys. So pag pupunta kayo dito, pipili na lang kayo dito ng mga inyong mabibili ng mga items dito. Yan, di ba? Yan, sulit, di ba? Yan guys, tuwing Sabado Linggo, available yung mga latag dito ni Ate Len na mga items dito sa latag sa may C6, sa may ano lang, dito lang sa ano, kabaan itong C6 Road. Ito ay sakop pa rin siya ng Taytay, sa may Taytay Rizal guys. So, then lipat tayo dito sa mga ano, sa mga latag ni Kuya Jabar.
Sako.
Kuya, okay na? Pasada natin. Yan, si Kuya Jabar, no? Yan, Kuya Jabar, mga latag niya dito sa may C6. Yan. Ito yung mga motorcycle accessories na mabibili nyo dito. Ito yung mga Handle ng motor na nandito. Ngayon, pinunta na natin to. Yan, napakadami ditong bumibili sa ngayon guys. Dahil pagdating ng hapon, ito yung mga latag dito na makikita nyo guys. Yun. Dito si Kuya Jabar, araw-araw siya available. Ang latag niya dito magmula ano, alas 5. May mga latag na siya dito ng mga motorcycle accessories na inyong mabibili dito. Ayan, pasadaan natin yung mga latag niya na meron dito. Ito, kung bago may gusto maghanap ng mga ganito, ayan o. Ayan. Ito naman, eh, bike, bike pa nga, may mga ano dyan, bike, pwede to. Bike repair tools, meron dito, ayan. Available din dito. Latag ni Kuya Jabar. Ito naman, mga ranges. Ayan, oh. Complete tool set na rin to. Yung mga pang ano guys, pang higpit, pang paluwag, yan. Yan, ito rin, meron siya din dito yung ganyan, no? Kung baka gusto niyo naman ng ganito, yan. Meron din dito, yan. Yung mga latag niya ito. Ito. 12 pieces socket set. Magkano naman ito Kuya Jabar? Magkano yung mga ganito nyo? Ayan. 650. Yung mga complete tool set niya dito. So yung mga naghanap niya ng mga ganito, isang set na siya. Yan. 12 pieces socket set available dito sa latag ni Kuya Jabar sa may C6. Yan, oh. So ito pa, oh. Yung mga naghanap ng mga tornilyo, yun. Meron dito. Yan. So, mga naghanap, mga ganito kuya, mga pang ano, 10 piso na lang dito dito kay Kuya Jabar, oh. Puntahan niyo na dito guys, araw-araw ng latag niya. Magmula alas 5, no? Alas 5 hanggang gabi na yan, oh. Yung mga naghanap ng lock. Yung mga lock.
Boss, wala ang bawas ko, boss.
Yan, oh. Ito, meron din dito. Yung mga sa gilid, yung mga apakan. Meron din dito siya, ganito.
300 na lang.
Yan. Ito mga lock din, oh. Moto lock, available din dito sa latag ni Kuya Jabar. Oh, napakadami ng mga dito, motorcycle lock na inyong mabibili dito. Yan. Magkano ito mga motorcycle lock, kuya? 1. Oy, may 150, may tawad pa. Yan. May tawad pa yan guys, ha. Baka may magustuhan kayong motorcycle lock. Yan, pwede niyo pang tawaran dito. Yan.
Napakadami guys, mga motorcycle lock, yan oh. Ito. Ito mga sticker, baka gusto mga sticker dyan. Mga grip, yan, napakarami mga grip doon oh. Mga motorcycle grip, available dun oh. Yan. Ito naman, yung mga pang side mirror, meron dito, yan. Side mirror, mga pang malayuang distance yan. Makikita natin sa likuran natin, yan, pwede, mayroon din dito available. Mga naghahanap dyan naman ng mga ito, made in Indonesia. Mind driving light, oh. Yan, meron dito, mga ganito. Okay, pasadahan na natin, baka may makita kayo dito ang available na inyong magagamit at itong mabibili dito. Bawa pag manggagaling kayo sa may galing ng Taguig, yan, madadaanan nyo to, yung ditong latag ni Kuya Jabar na mga motorcycle accessories available dito. Yan o. Yan naman, mga ano to? Mga horn, ano? Magkano to kaya ngayon? Mga ano ito? Mga ganito, mga horn nyo. Oh, napakadami guys, oh. Mga horn, kaya battery, meron din dito mga battery. Yan. Ito mga salamin, mga side mirror, available din dito. Yan, gusto niyo naman ng mga ganito bag, meron din dito available ang mga bag. Available dito guys, oh, yan. Sa mga motorcycle, ano, yung over sa motor, meron dito, oh, sa mga upuan ng motor ninyo. Yung anti-pusa cover, yan, meron dito. At ito guys, oh, sa mga sealant, meron dito available sa yung mga sealant, oh. Mga tire sealant. Available mga tire sealant dito na sa latag ni Kuya, yan. Tire sealant. Yan, available dito guys, ha. Kaya Jabar, sa tire sealant nyo. Sa tire sealant nyo Kuya Jabar, magkano to?
50 lang.
50 pesos. Ito yung mga ano. Ito 50 pesos din to. Yung mga ano, pangpakintab. 70. So, 70 lang din to. Yung mga ano. To guys, ha. Check nyo, 50 pesos lang din dito. Yung mga ganito. Yan, mga tire sealant. Ito, at ito naman yung pangpakintab. May kasama ng spray. Tsaka mayroon ng kasamang ito, yung pamunas. Yan, di ba? Sulit ito. So, napakadami mga latag dito ni Kuya Jabar. Yan yung mabibili. Yan, oh. Meron din dito mga ganito, oh, mga maghanap dyan mga gloves. Yan, meron dito. Mga motorcycle gloves available dito.
Ito pa, oh, yung mga, ito naman ay kalahati lang, yung half. Tapos ito may mga pole motorcycle gloves din sila dito. Yan, na nakalatag yan. Yan. Kaya Jabar, magkano rin mga ganito? Full gloves na. 200. May bawas pa to, ano? Yan. Ito yung mga available dito, 200 yung motorcycle gloves na available dito. Yan, ang dami guys, mga battery. Baka may naghahanap sa inyo ng mga battery dyan, meron dito. Punta tayo dun sa mga kabila, yung mga available. May meron sila, meron siyang protector, oh. Yan, motorcycle protector available dito. Yan, natin, oh. Yan. Ito, complete set na rin yata ito. Motorcycle protector available dito guys, oh. Mga nagmumotor dyan para maging safety tayo. Yan, mayroon si Kuya Jabar dito. Yan. Ito, tatanong natin. Kuya Jabar dito. Motorcycle gear. Kuya Jabar, magkano dito? Yan natin. Magkano naman dito? 700. Yan guys, oh, 700 to yung ganito. Mga paninda ni Kuya Jabar dito na may bibili nyo. Yan guys, katabi lang sila ni Ma'am Lynn, yun. Sa may gilid lang sila ng C6. Yan, makikita nyo dito mga latag nila na panalo-panalo. Yan, mga grips, Honda grips. Meron dito, oh, mga Honda grips na inyo mabibili dito. Yan, mga motor sa Moto Wolf o kaya mga phone holder available dito sa mga latag ni Kuya Jabar. Yan guys, ang ano siya dito, magwala alas 5, may mga nakaposisyon sa dito mga latag na available sa ano dito sa may C6. Yan. Sadya nyo sila siya dito guys, sa may gilid lang to ng C6 Road. Yan. Sa may mismong Taytay Rizal guys, nandito na yung mga makita natin latag na talagang pwede namang tawaran. Mga mura at bagsak presyo mga latag ng mga motorcycle accessories dito sa mga latag ni Kuya Jabar. Ayan o, napakadami pa na yung mabibili dito sa mga latag ni Kuya Jabar. Bukod doon, may mga latag din doon na iba. Oh. Yan. Ay, mga nakaano siya dito ng mga latag, nakasabit, available din yan. Kaya nakaprepare na yung kanyang ilaw para mamayang gabi meron na siyang ilaw sa kanyang mga items, mga tinitindang mga items dito. Yan, di ba? Sulit na sulit dito.